Hello, Bobot! Ayun po si Bobot, oh. Death anniversary niya ngayon first.
Eh, kumain ako ng kanin. Muna kayo.
Ayaw mo na ito, Eng?
Pero Shanghai.
Panse, wala pang ahin si Bobot.
Ay, oo nga. Ay. Dito ko nalalagyan.
Mas gusto mo? Sure.
Siomai.
Ay, ay, Nancy.
Hindi kain na kayo.
Sige na, kuha ka na.
Kain na. Kumain na ako.
Aka na lalagyan ko muna doon.
Sausawan.
Dapat
Kain na.
Ay, doon sila matutulog. Ka, ka, ano? Maso, sinandok na kita. Kaya ko pa. Kuha ka ng kanin, ha? Wala pa sawsawan eh.
Kuha sa sawan, Kay.
Dapat ano?
Ay, merong siomai sa gitna. Ay, yung siomai, meron sa gitna. Hindi
Ay, ito ka lalagyan.
Wala.
Para mamaya pag-uwi may
Nilagyan mo ng toyo.
Eh, walang hindi masarap pag walang toyo.
Sabi nga nilagyan mo ng toyo. Ako nakain ko ng toyo eh.
Diabetes. Ang limit ng kain.
Kasi kilala sa ito?
Mamaya, hindi pa tayo uwi. Baka maging sa...
Arigato! Arigato!
Sabi ko, naku, ang dami mo kanuan, hindi mo mauubos.
Sino? Uy, masarap yung mainit.
Happy viewer!
Kain.
Napanood mo?
Ah, Mo na nga ako eh.
Yung, yung dalawang birthday. Ah.
Ano na nga eh.
Ang dami para.
Manood kayo, Ate Precy T V.
<laughs>
Ang apo ko ang naghahanap niyan sa
Ayun.
Ah,
Facebook.
Nakita niya yun, nanood nga tayo dun eh.
talaga? Nakita mo?
Ano YouTube.
Ano yun?
Sa YouTube?
Oo, doon sila.
Oo, oh, sa'yo.
Nakita mo yung birthday doon?
Oo.
Oo.
Opo. Birthday ni Tito Monching? Tito, tito ba niya yan, Lolo?
Lolo, lolo.
Lolo.
Oh.
Kain na kita.
Sige, sige, sige.
O, bigyan na upuan si Lina.
Lena, ka na.
Sige lang.
Wait lang.
Gusto mo scramble? Ito sila Dali.
Saan ka?
Diyan.
Ah, to, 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 to. Pabayo.
Okay, dyan na kayo.
Oh. Oh, ano? Sige, sige, oh, ayos ako dito.
Sige lang, kain lang kayo.
Hindi, si Lina. Ayun, si Lina. Ah, lalo.
No, no problem. Hindi na, oh, kuha ka po doon.
Ah, lalo.
Yan, mapapanood na tayo.
Ah, mapanood tayo yan.
Thank you, ah.
Ate Press T V.
Kailan kaya yan? Mamaya lang, mamaya, mamaya. Okay.
Naku, mahirap mag-edit. Isang linggo.
Oo, oh, bukas pa, bukas.
Oo.
Oh, ayan, ayan.
Ay, ano kang taga-halo
Akala mo ganun lang. Ang ini-edit ko, pag merong sound na ano, tinatanggal ko.
Pabaya, wala akong upuan na yun.
Tagahalo lang ako.
Pabaya, oh.
thirty-one hundred.
Hapon.
Doon nakalagay ang nanay ko ba yan?
Ganun, no?
Kaya every year, andun ako.
Mm. May ulan din doon? Len?
Sobra.
Len, saka dito sa gilid. Ano, nagpuntahan sa atin?
Sobrang lakas. Dito ba?
Mamaya, hanapan din kita ng katropa mo, barbecue.
Wala, hindi na ako hanap ng
Ay, hindi mo inalok na eh.
Bobot!
Two, three.
Yo, ano, gusto mo na, yo? O, maano yung ano, mga shopping. Saan ka ba pupunta na?
Ako dati ah.
Yan lang yan.
Ah, okay. Joke lang yung...
Akala ko biko dadalhin ko eh.
Ay, wala nang gawa.
Wala. Ay, oo.
At pupunta raw ng sementeryo.
Oo nga.
Presi, kumain ka na. Tapos na yung picture, wala na. Andito na lahat. Kumain ka muna.
Malaki pa ang ano eh.
Oh, pwede na kumain, Presi.
Bobot?
Oo nga, haba.
Puro mukha natin. Bobot ah.
Mag-selfie kayo, di mukha nyo talaga makukuha.
Tutuwa ko yung ano eh, yung Jollibee, pagkagawa ng buntot. Doon ako tuwan-tuwa. Yung buntot, gumagano'n.
Hindi ko kinuha nyo na mes. Ano ba? Wala na dito.
Tama mo rin si Bobot.
Ayaw mo suma.
Baba, sa may lapid na.
Eh kasi pababa.
Pag, pagtapak namin doon sa may ano, lubog na yung paa na. Putik.
Hindi marupok.
Saan yun? Sa ano?
Holy Cross.
Si, saan galing yung ano doon?
Meron lang konting butas-butas lang, pero ano naman.
Ay, natakpan ko.
Kasi may part naman nipis eh. Nilagay ni Jane.
Kinuha na ba yung ano, lona te?
Hindi ko nga alam eh.
Baka mawala kasi mga upuan doon.
May lupa nga kami doon sa may paglabas eh, meron silang dalang.
Pat, ikaw, Pat. Pat,
Dahil may mga nakikisilong, minsan may dalang upuan.
ha? Ayaw mo?
Ganon din ang kulay eh.
Hindi, may pangalang doon sa Pascal Painting.
Oo.
Oo, na ano kami doon.
Biglang lakas nga eh.
Naanggihan kami.
Napauwi tuloy kami. Pag uwi namin, naglaba kagad kami. Inabot pa rin ako ng dilim.
Kayo, naghihintay, oh.
Sabi niya, tita, samayan kita. Huwag na, pinisan mo yung kamay mo.
Halo, halo.
Ayun, si Tyler, sayaw.
Napakatyaga talaga nila.
Parang ang tamis. Matamis naman.
Ano si Japet? Oo, kain, kain.
Kain na kayo, Syra.
God bless!
Wait lang, isa lang kami.
Kain na kayo.
God bless! Kaya ako naaaminan talaga. Talagang wala nga.
Hindi naman nanay masyadong matamis ah.
Ate tao.
Hindi.
Break.
Ano ba yan? Dalawa, dalawa pa. Thank you, thank you.
Isa, hindi mo binuksan.
Ay,
Tapos pag binuksan, hati na o hati na ba yan? Mga inosente, no?
hindi na kainin nga rin.
Mga inosente, hindi ba ano natin.
Oo, eh, hirap na hirap.
O tapos, sa kahiwain ba siya?
Parang cake.
Ah, okay, okay, okay.
Ay, okay na, wag mo na. Kakainin na.
O, kakainin na yan. O, i, i,
Oo, lagay na ate mo.
Laging masakit ang tuhod.
Kasi nagpawi ako sa kanya ng rosary dati. Hindi ko parang nakukuha ng picture para sabihin ko, no, ito yung rosary binili sa akin.
Pinadala mo na sa kanya?
Ano, hindi ako ang nagpauwi.
Andiyan pa.
Ako ang yung, yung kalapit sa
Ah, yung galing doon. Eh, sabi ko nga kanina dito,
Mm.
Mars, sabi ko, nanay, Mars!
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantusan-tusan mong ulo.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino Junior
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay iyong kababaw-babaw.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino Junior
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino
Jesus ko, alang-alang sa damit mong natigmak sa dugo at biglang pinakmit at hinubad sa iyong katawan ng mga tampalasan.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino Junior
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino Junior
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantusan-tusan mong ulo.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino Junior
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay iyong kababaw-babaw.
Patawaran ang kaluluwa ni Silvino Junior
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mong mukha na naliligo sa dugo.
Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.